Heyo, heyo mga katigeng. Dahil day off, day off pa rin. Costco time. Dalawang tubig lang sana ang bibili namin. Kaya lang, bumili kami ng dalawa, ito, raisin bread. Dalawa yung nasa loob to. Kagaya din ito, dalawa rin yung nasa loob nito. Kasi ito yung matagal namin hinahanap na kahit walang palaman, ay masarap na. Ito, kahit walang palaman, masarap na ito eh. At saka bumili kami ng mouthwash, pangtanggal ng kursing. Ito.
845, 846, 847.
Pananggal ng kursing. <laughs> At saka yung ano, shampoo and conditioner. Tapos yung anak ko bumili ng ano, dalawang klaseng ano, sushi. Yung spicy, kumuha siya ng spicy ito. At saka itong ano, itong salmon avocado deluxe. Ito yung binili niya. Eh, kasi ito talagang gustong-gusto niya ito eh. Pag inupuan itong isa nito, <laughs> kalahati kaagad yan eh. <laughs> Ito yung binili lang namin. Ito, wala namang ako binili para sa akin. Ito sa asawa ko ito, shampoo niya. Kasi sa yung shampoo ko, iba yung shampoo ko, hindi ano, hindi yung andi dito lang. Ino-online ko yon. At saka bumili siya ng ito yung Turkey Swiss sandwich. Turkey Swiss sandwich. Ito, sabi ko, sabi niya, bibili daw ako, sabi ko, ang dami sa trabaho ko niyan. Itinatapon yan, sabi ko. Kaya ngayon, ito lang, binilhan ko lang siya kasi sabi ko, kumain ako ng pizza sa bahay. Ang laki-laki ng pizza. Kala mo parang lamesa laki. <laughs> Yung box niya. Tapos yung walang kamatayang soda. Yan ang binili ko. Kaya ngayon, eh, tawagin na kainan na kasi ayaw makuha, ayan, nakatayo yan, oh, ayan. <laughs> Okay, okay, mga katigang. Bye-bye na. Bye-bye.